So ayan. Kahuli tayo. Hindi ko na videohan yung pagkuha. Ayun o. Buhay pa. Tagos eh, tagos. Ayos, meron pa dun. Kaisa na. Ayos na. Gitna oh. Ayan oh. Sumabit. Tinamaan ko yung isda. Ayun oh. Bumuhol ata sa damo. Tinakbo niya sa damo. Ayun oh. Oh. Mamaya. Tanggalin ko muna. Ayun oh. Hindi ko pa matanggal. Tingnan natin yung isda. Gaano kalaki. Ayun oh. Kita niyo ba? Ayun oh. Ayun oh. May puti-puti. Tinakbo niya sa damo. Ayun oh. Malaki din, malaki. Ayun oh. Ay, malaki. Binuhol niya sa damo. So ayan, hindi ko matanggal. Ayun oh, malaki din oh. Ayun oh. Kita ba? Ayun oh. Bumuhol. Tanggal ko. Ayun, good size. Eh, tagos. Tagos yung bala natin. Kaya lang. Kita niyo ba? Ayun oh. Tinakbo niya sa damo eh. Good size, laki. Ayun oh. Sungkitin ko muna. Ayun oh, good size. Sinabit niya sa damo. Ayun oh. Kita ba? Kita niyo ba? Ayun oh. Kaso sumabit, tinakbo niya sa damo.
Baka maputol. Bakit sinabit mo? Ano? Ganda ng kulay. Tanggalin ko muna. Yan, natanggal ko na. Sumabit dun. Ito. Yan natin. Ayun oh. Na, ganda ng tama niya. Tagos, tagos yung tama niya. Tagos oh. Tagos yung tama niya dito sa hasang. Ganda. Oh. Guys, good size na. Oh. <laughs> Nakakadalawa na tayo. Good size. Malaki-laki na oh. Ayos, dito lang yan sa ating spot. Daming tilapia rito. Oh, yun oh. Kita nyo ba yun? Nagtalunan. So yun, Lods. Yung tinamaan natin kanina oh. Good size. Laki. Pangalawang huli. Good size. Dito lang yan sa spot natin. Basa ako. Nilusong ko. Naputol eh. Putol, mga lods. Ayan oh. Good size. Muntik na makaano, naputol dito sa ano. Dito mismo natanggal. Nakadalawang sabit na kasi oh. Ganda ng kulay. Yung tama niya oh. Ito yung tama niya, naulo siya. Aba, may headshot na tayo ah. Tagos dito. Sa ano niya, mata. Natamaan siya dito oh. Naputol. Nilusong ko, naghubad ako ng ano. Doon oh. Doon sumabit. Saka, buti natanggal. Eh, ang laki nun oh. Kita nyo ba yun? Layo. Daming lumulutang dito. Ito yung pwesto natin oh. Oh. Ganda oh. Malinis yan dyan oh. Oh. May cobra nga lang. Ayun, dali uli. <laughs> Ayun oh. Natiyan. Natiyan lang ah. Angat natin. Huwag ka mahulog. Huwag ka mahuhulog. So ayun oh. Ay, dali. Eh, tagos din. Tagos din.
Ayan oh. Oh. Akala ko hindi matamaan. Layo nun eh, sa gitna. Nakakachamba na sa malayo ah. <laughs> Pang ilan na to? Pang-apat. Pang-apat na ata to. Good size na naman. Doon oh, may namimingwit na chekwa. Ayos. Yan mga lods. Nag-alangan pa akong tirahin to kasi maliit eh. Okay na pala. Good size na rin oh. Tinamaan sa ano. Hindi natin dala yung GoPro natin. Ang ganda sana ng kuha nung tira. Ito na. Tanggalin natin. Kala ko maliit eh. Okay na pala. Good size na rin. Eh, dito siya natamaan oh. Tinamaan sa ano, tagos sa ano, sa hasang. Sa hasang lang tinamaan. Ito yung kanina oh, na dyan. Kala ko to maliit. Okay na pala, good size. Ayos. Ayan, tinamaan ko kaso sumabit. Doon laki sana oh, malaki. Sumabit. Doon, ayun, malabang pa. Dapat lumangoy siya sa ano, gitna. Sumabit sa damo. Kanina nilusong ko eh, naputol yung isa. Tinira ko siya dun sa gitna. Tapos kaso nung hinila ko na, dito pumasok. Tanggalin natin. Ito na yung huli natin sa tiksay. Ayun oh, ito yung sumabit, huli ko. Yung huli. Bumuhol-buhol pa ron, nilusong ko pa to. Ayun oh. Good size yan. Malaki yung iba oh. Ayun oh.